Magandang araw po sa atin, guys! Kamusta po kayo? So for today's video, ay syempre, tayo po ay lalamove naman after ng work. Kailangan natin malibre ng gasolina ulit. <laughs> So, ang goal ko po for today's video eh maka 5 to 6. I pray na 6, pero maximum na yung siguro 5 bookings na target natin. So, ayan guys, at ako'y nakalabas na po ng office. Siyempre, hindi lang gasolina <laughs> ngayon yung target natin na malibre tayo. Baka pwedeng malibre din tayo ng ano, pang McDo or kaya <laughs> pang Jollibee. So, ayun, marami pong salamat guys sa patuloy po na nagsusubscribe sa akin pong YouTube channel na I'm Son. Marami pong salamat sa inyo. At syempre, guys, eh, nakakuha na po tayo ng first booking po natin. So, nakuha po natin dito sa Mandaluyong. Dadalhin po natin ng Pasig. Malapit lang. At ito po pala, one box lang po yung ating pong dadalhin sa Pasig. At, ayun, according kay Waze, ayan po. So, 31 minutes, nandun na po tayo. Ano, 10 kilometers. Tapos, time check, 11:03 AM. So, ayan guys. Eh, ano pang gagawin natin? So, tara na. At gawa tayo ng ano, <laughs> ng ikabubuhay natin or ikalilibre ng ating pong ano, pag-uwi ng bahay. Salamat po guys. Update ko po kayo pag na-drop na po natin to. God bless! Ayun guys, nandito na tayo sa drop off natin dito sa Pasig. So natawagan ko na po yung ano, yung ito pong ida-drop off natin. So sabi niya, wala siya dito sa ano, sa loob ng condo nila, nasa labas siya, which is kalalabas niya lang daw po. So ayun, abangan niya na lang daw ako sa labas. Sakto, buti natawagan ko agad kasi may pupuntahan pala siya. Ayan guys, ito po yung one box na hinatid po natin dito sa Pasig. So guys, sana makakuha na tayo ng pangalawang booking natin. Update ko po kayo. Salamat po and don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. So guys, ito po yung ida-drop natin dito sa labas ng condo ng ating client. So ito yung Innova niya. Sakto. Ay naata si sir. Sige, update ko po kayo guys. Pag nakadalawang booking na po tayo, pa-subscribe naman po dyan. Marami pong salamat. Guys! Ayun, nababa na ni Kuya. <laughs> Siya na ang kumuha eh. Samba, samba, samba. Ayan, ayan, wala na po. So, Ayan. Tapos, o, binigyan niya po tayo ng 20 o 25 pesos na ano, na tips. Marami pong salamat. At ayun, okay naman. So abang-abang tayo guys. Update ko kayo ah. Ayun guys, mag-aabang po ulit ako ng ano, ng pang second booking natin. Bali credit po pala yung first booking natin, ano, 301. Tapos nag-tips po si sir ng 25 pesos ba? Malaking tulong yun ah. So ayun guys, credit to kasi wala po tayong pang top up. So ngayon po ay meron na tayong top up na kasi may ano eh, may 40 plus pa ako eh. So ngayon 283. Meron po tayong top up. So yun, sana makakuha na tayo ng area lang dito tapos kung saan man. <laughs> Update ko po kayo guys. Marami pong salamat sa inyo at syempre, eh kailangan po natin palaging mag-ingat at mag-pray po tayo palagi. God bless po sa atin. Guys, while waiting, dito po sa gilid-gilid, eh sakto, meron po ditong Lawson, pwede kang bumili ng ano, chicken with rice. So kumain muna ako. So ayun, while waiting o habang kumakain, guys, eh nakakuha na po tayo pang second booking po natin. So Pasig to Pasig lang din po. Ha? Ano siya? Bagong Bayan. Tapos dadalhin po natin sa West Drive Pasig. So ayun guys. At ito po ay nagkakahalaga ng 348. So ayan guys, pang second booking natin. Tapos, according kay Waze, pakita ko po sa inyo. And guys, 14 minutes nandun na po tayo, 2.6 kilometer. So ayun guys, let's go! At pasubscribe naman po sa aking pong YouTube channel. Pick upin na po natin yung pang second booking po natin. Update ko po kayo. Thank you po! Guys, update lang po. So natawagan ko na po yung atin pong pipick upan. According po sa kanya, ang dadalhin daw po natin is cake. So yun, magaang-gaang. At syempre, <laughs> dahan-dahan lang tayo mag-drive. So okay yun guys. At siguro malapit lang sa area nila yung ating pagdideliveran. At sana, yun, along the way, makakuha na tayo ng pang third booking po natin. Update ko po ulit kayo guys ha. Sa ngayon, eh, moving na ako. Kaya, yan, bye-bye. <laughs> Later.
Hello, ma'am. Ma'am, nandito na po ako. Bali, nasa gilid lang po ako kasi dun po sa pinaka-exact location po ng pin nyo, hindi muna po ako umabante kasi baka po makaharang ako pag may dumaan po. Pero nandito na rin po ako, ma'am.
Sige. Kuya, tawagan kita kasi may isa pa akong rider na nandyan. Baka yung sasakyan na yun yung nakaharang.
Ah, okay po, ma'am. Sige po. Hindi ko po alam kung school to, ma'am eh. Basta't nandito lang po ako. Nandito.
Sige po, pag nandyan na po ako sa labas, papabantay ko po kayo.
Okay, ma'am. Sige po. Mag-hazard lang po ako dito. Salamat po.
Okay po.
Guys, nakuha ko na po yung pang second booking natin, cake. So, ito pakita ko po sa inyo. Iyon, no? Sarap niya na. Ano ba? Regalo ba to o may birthday? Dali na natin, guys. Medyo masikip lang dito sa <laughs> pinag-pick upan natin dito sa Bagong Bayan. So, nag-U-turn pa tayo. Pero okay naman. Na-pick up na natin. At ayun.
Turn left onto Obrero.
Update ko po kayo guys pag na-deliver na po natin. Second booking na tayo. Pa-subscribe naman po. Marami pong salamat. Guys, pakita ko sa inyo. Ang ganda ng bridge na to. So ito yung dadaanan ko para madala natin yung ano, yung cake dun sa drop off. Wow. Oh, first time ko makadaan dito ah. Dito po yan sa Pasig. Ang ganda. Galing naman. Wow. Oh guys, oh. <laughs> Nice. Ganda dito sa Pasig. Ayun guys, oh, tanyo oh. Oh, para ka nasa ibang bansa. <laughs> Ganda, no? Oh. Galing, galing na nag-design. Guys, nandito na yung ating client. So, kukuhanin na po itong cake. Guys, update po. <laughs> Na-drop na po natin yung pang second booking natin na cake. So, ang ano niya po kasi, ang pera ni ma'am is 500. So, sabi niya sa akin dahil hindi niya po ini-expect na mabilis <laughs> natin nadala, eh, ayun. Sa 300, siguro meron po tayong ano, meron po tayong tip na 150. So ayun, thank you ma'am. At <laughs> hindi ko rin ini-expect na mapapadali ako kasi kanina nakita ko ang haba ng ano eh, ang haba ng traffic eh. So may mga part po kasi dito sa Pasig na medyo <laughs> kabisado natin. So nilusutan ko po yun. So ayun guys, update ko lang po kayo at hanap po tayo ng pang third booking po natin. Update ko po kayo guys. Thank you po.
Guys, update! So, nandito ako ngayon sa Mandaluyong. Dahil waiting tayo para sa pang third booking natin. So, good news! Kasi guys, nakakuha ako ng Mandaluyong to Meycauayan. Pabor na <laughs> naman po sa akin. Thank you, Lord! Siyempre, ang target natin hanggang makauwi tayo. Eto guys, ang pa-Meycauayan natin, hindi ako papayag na hindi ko <laughs> ma-double booking to. Kaya after ko makuha ng ma-pick up to, ayun, maghahanap tayong pang double booking niya para meron tayong pang apat na booking almost o halos lahat. Sana, pero okay yan. Update ko kayo guys, pick upin ko muna po. Yon guys, nandito na po ako sa pang third booking natin dito sa Mandaluyong. Na dadalhin po natin ng Meycauayan. So ayun, may order number pala, order number, tapos ayun, kukuha natin sa loob. So <laughs> hindi ko nabasa yun, pero okay lang kasi malapit na po sa atin. So advice ko po kayo guys pag na pick up ko na, ano, at gagawan ko talaga ng paraan to na ma-double booking ko. <laughs> Sige po, God bless po at update ko po kayo. Guys, pakita ko sa inyo yung dadalhin natin ng Meycauayan. Sobra init ngayon. Guys, ito po yung dadalhin natin ng Meycauayan at gagawa natin ng paraan para <laughs> ma-double booking natin kasi may space pa oh. So ayun guys, update ko po kayo at mainit po ang panahon ngayon. <laughs> 3 bookings na tayo guys. Guys, update! <laughs> So ayun guys, nandito pa naman tayo sa area pero nakaalis na ako dun sa pinag-pick upan ko na dadalhin natin ng Meycauayan. Good news, oh, nakakuha tayo ng pang double booking. Ihahatid naman natin sa Balagtas. Pipick upin ko po siya sa Mega Mall dito sa Mandaluyong. So ayun guys, at good news yan kasi nandun na ako sa area ko. <laughs> Isang Meycauayan, isang Balagtas. Hi sir, good afternoon po. Sir, Lalamove po ito sir. Tatanong ko lang po sir kung ano po yung dadalhin natin sa Balagtas Jollibee.
Sige, Sir Son. Ano lang sir, isang comforter lang po, tsaka dalawang bag.
Okay, copy sir. On my way na po ako. Tawag po ulit ako pag malapit na po ako ha. Salamat po.
Noted po, noted po. Ingat po.
Thank you po. Salamat po. So ayun guys. Natawagan na natin yung pick up point natin dito sa ano, sa Mandaluyong. So according sa kanya, eh mga comforter lang yung dadalhin natin. Mga magagaang lang yun eh. So update ko po kayo guys pag na-pick up na po natin. For sure yan. Mayroon po itong ano, toll fee. Update ko kayo guys ha. At nga pala, eto. Ay sorry.
Guys, ito yung dadalhin natin ng Balagtas. Yan, tatlo lang yan. So, mga bedsheet daw yan. Ito naman dalawa, may kawayan. So, let's go. Dali na natin guys. Tapos, sabi ni pick up, eh, tawagan daw natin yung ano, kung sa drop off para po sa toll fee. So, let's go guys. Double booking. Guys, update! Nandito na po ako ngayon sa loob ng NLEX. Tingnan nyo naman. Ayan guys, ang sitwasyon ngayon dito sa NLEX. Super traffic, as in hindi po kami gumagalaw. I don't know why. <laughs> Ay, bakit kaya? Bakit kaya guys? Ah, for sure, ang motor na mga yung dumadaan dito sa NLEX, makaka-moving kasi mabilis silang nakakapag-drive sa gilid-gilid. Hindi ko alam guys bakit traffic oh. Grabe. Ay. Usually pag may traffic dito may bahay. <laughs> Pero hindi naman mainit eh oh.
Continue straight for 15 minutes to F.
Tignan niyo naman yung araw, oh, mainit.
Raymundo exit.
Update ko kayo guys, hindi po natin alam bakit traffic. Guys, may something dito. Ayan po oh. Ah, may ginagawa siguro, kaya ganyan. Oh, may inangat na ano, sasakyan. Sana okay naman. Ayan guys oh. Kaya pala traffic. Ay, sana okay naman yung sakay. Hello po. Sir, magandang hapon po sir. Lalamove po. Nandito na po ako sir.
Baba, sir.
Opo, nandito po sir. Sa may ginagawang ano ba to?
Apisyonado.
Opo, sa may apisyonado po mismo po. Sa labas po.
Sige, sir, baba ako, sir.
Thank you po sir. So guys, na tawagan na po natin yung pang third booking natin na dito sa May Kawayan. Kanina na traffic tayo. Pero okay naman at nakausap na natin yung sa drop off. So bababa na daw siya. U-turn lang ako guys kasi tignan niyo nasa likod ko, nag-U-turn. <laughs> So ayun guys, ibababa na natin tong dalawang kahon na dinrap natin dito sa ano, sa May Kawayan. Pakita ko po sa inyo. Ito guys. Ito yung dalawang kahon na may kawayan, tapos itong tatlo sa Balagtas po. Guys, update ko kayo ha, kasi GCash payment pala to.
Guys, na-drop na natin. <laughs> Yung Meycauayan, isa na lang, Balagtas. Ito po yung sa Balagtas. So, goods na goods guys kasi sabi ni sir baka pwedeng GCash na lang daw, tapos binigyan niya po ako ng 700. So, sa 700 na yung kasama po yung toll fee. So guys, update ko po kayo pag na-drop ko na po yung sa Balagtas. Update lang po, nandito na po ako sa ano, sa Balagtas, Bulacan. At ayun, sabi niya po kasi dito sa may Jollibee. So, natawagan ko na po yung ano sa drop off. Okay naman daw, sabi niya wait lang at meron po ata siyang tao na kukuha nito. So, ayan guys, at ilang bayan pa kasi magmula sa amin. Ano, 1, 2, o dalawang bayan pa. Baka po makakuha pa ako ng <laughs> ano, makakuha pa ako ng isa pang booking pa Marilao. So, ang target ko po is Balagtas to Marilao. Sana makakuha po ako noon. <laughs> Update ko kayo guys pag na-drop na po ito, pag nakuha na po ito. So, salamat po sa inyo guys at don't forget to subscribe my YouTube channel. Maraming marami pong salamat sa inyo pong lahat. At kahit medyo sinisipon tayo, eh at least nakakuha po tayo ng on the way. So yun po yung laging ginagawa po natin, on the way pa uwi. So sakto po, nandito na po ako sa Bulacan. Maraming salamat guys. Update ko po kayo.
Ah, pinabili sa SM.
Opo, pinabili po sa SM. So yun, na-drop na po natin to, may kukuha na. So tatlo po yan. 1, 2, 3. Galing po yan ng Mega Mall. Okay po, thank you po. Guys, okay na po. Nakuha na po ni ma'am yung ano, yung dinala po natin dito sa Balagtas, Bulacan. So ayun, empty na tayo <laughs> ulit sa likod. Wala na po tayong sakay. So sana, try natin na makasungkit po ulit tayo pauwi. Kasi from dito sa Balagtas, dalawang bayan pa magmula sa Marilao. Papuntang Marilao pala. So guys, update ko po kayo. At medyo mainit ngayon. <laughs> Salamat guys. God bless po sa atin. Sana talaga makakuha pa tayo ng isa pa. <laughs> Guys, ito po pala yung total revenue natin pong kinita. Bali, meron po tayong 1,598.40. Tapos nakakuha rin po tayo ng tips sa ating pong mga client. Nung unang client po natin, binigyan po tayo ng 25 pesos. At pangalawang client natin, binigyan po tayo ng 150. And the third client po natin, binigyan po tayo ng 60 pesos. Kasi yung panghuli ay sakto lang po <laughs> yung binigay. So bali, ang total po ng atin pong suma total na income is 1,800 833. So yan po guys. At dito po ay nakaless na po yung 20% ni Lalamove. Tapos syempre, magma-minus po tayo dito ng 500 para po sa ating pong gasolina. Then minus po natin ng 200 po ulit para po sa ating pong maintenance. So bali po, natirahan na lang po tayo ng 1,133. So yun guys. So yun, ganun lamang po. Bali naka 4 bookings po tayo, hindi po tayo naka-expect <laughs> ng 5 bookings. But maraming salamat po kasi nalibre na po ako pauwi ng bahay sa toll fee at gasolina. Marami pong salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel. Maraming maraming pong salamat. Ingat po tayong lahat. Bye!